Afternoon. Nandito po kami naglalakad sa beach. Kasama ko si JB. Lagi lang ako ng tawa dahil yung mga kasama ko, inaano po ako, vlogger, vlogger, ganyan. Nahiya ako. Yan. Naglalakad na po kami dyan sa buhangin. Kasama ko yung mga kasama ko. Maganda ang view dyan. Pagdating namin dyan sa beach na yan, maraming nagsuswimming. Naglalakad kami dyan papunta dyan sa dulo kasi magpa-picture kami. Meron kami kasing tour guide kasama na magpi-picture. Ayan, yun ang tour guide kami. Pumunta kami doon sa duyan yan, no. Tapos yung likod ng duyan, parang dakit na kahoy. Tapos mayroong mga ano dyan, mga puno sa gilid. Maraming puno. Parang kung sa Bisaya, palasang. Ganyan. Yan, naglalakad kami. Ganyan lang kalaki ang beach. Hindi naman kalakihan, pero mga ano lang dyan, yung wala silang mga hotel. Yung parang ano lang.